Yun mga kawakin. Ito na kayo, mamumuhay kami ng panilan. Ito yung kasama ko si Master Christian, Biboy, tsaka si Bibe. Puntahan natin yung panilan. Ayan sila. Diyan yung panilan natin.
Nakita mo kuya. Laki.
Yan. Uy, huwag ka dyan. Yan mga kawakin, oh. Napakalaki niyan. Yung mga kasama natin na gusto daw nila magpakagat sa mata para ma-experience. Ito lang. Ayan yung isa. Nagawa tayong pausok.
Hindi na ba?
Ayan. Play.
Oo.
Pasa na hangin.
Ito, pag ano no, pakyat.
Ang dala ko.
Tabi mo sa kanila.
Lilipad na ako yung iba.
Buti na yan, Bi. Tuyak, no?
Ah, gumanya ka lang.
Lakas pa naman hangin. Tang ano, hindi natinag sa usok. Mortal ata yan eh. Oh, hindi. <laughs> Hindi, oh. Tang ano yan.
Mortal B, oh.
<laughs> Mortal. Mortal, umuusok.
Takbo na.
Ayun na oh, liliparan na nga oh. Basta nasa na yung ano mo? <laughs>
Liliparan na kuya.
Mamaya na lang mga kawakin pag ating hihiwain na.
Ayun na, papalaki na ng papalaki. Labas na yung mga soldiers.
Ina. Isang Wilkins. Isang Wilkins mga kawakin. Okay oh. Wow.
Wala na kuya.
Ah, halika kayo dito. Grabe laki.
Wala na naman? Ha?
Mga kawakin. Buhayin na namin. Ano sila Master oh. Laki. Ah, tingnan nyo. No, Master. Di, wala na mga angkat yan. Laki.
Ang laki mga kawakin.
Tabi, boy, tabi.
Ang laki.
Yung ulo. Ang laki ng ulo.
Ibang ulo yan. Tama ang pulot.
Ay, puta. Ay, master, oh, puro ano yan. Ayun oh, yung ulo na yan oh.
Kulang yata yung lagayan.
Wala, tapon yung iba dyan.
Yung puti.
Ay, laki pala talaga.
Ayos, mga kawakin.
Kuya, nangangagat ba yan?
Hindi.
Ay, nagtago nga ako sa usok. Tinanggal lang yung usok.
Tangina.
Ang laki pala talaga.
Ano?
Ang laki mga kawakin.
Ah, usok.
Ano?
Ito boy, sabit mo na dito boy. Eh, dito.
Diyan, ilipag lang.
Yan.
Ang laki mga kawakin, no?
Baka ba yung kalubang?
Ano?
Ito. Be, ayos yung video, be. Ulitin mo muna.
Yan, ano mo, baka hindi makahinga, matay yan. Angat mo lang konti.
Oh.
Ayan na, ayan na.
Ayan po, mga kawakin.
Ay, luwak.
Nandito na.
Ayusin mo video mo.
Ayan na. Iwain natin mga pulot, oh. Ito na sila, Master, para.
Ayan yung ulo, kuya.
Ayun oh, ang dami namin oh. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ang dami namin.
Yun.
Ay!
Yung lagayan.
Yan, puta.
Pas ka, pas pa. May na. Ay, lalagan.
Saan?
Atras ka, atras ka.
Ito, video sa Master.
Bukan niya, master.
Uy, huwag mo pagliyabin.
Ay, puta.
Masusunog tayo.
Ano na kuya? Buto ko ako.
Tae yan eh.
Hindi, itong po.
Grabe, hindi ko.
Gago, napunta sa ulo ko.
Puro tae pa yung ano. Para man langaw. Uy, yung usok natin dyan. Wala na eh. Ayun na, yan. Ayun na, dito. Pag ganun yung hangin eh. Pabaliktad eh.
Itlog ba?
Ay, si Master, tutorta niya ata.
Itlog? Ano ba yung video natin, be?
Yun oh.
Ayusin mo.
Ayun na.
Ako mag-video ka na. Ayan po mga kawakin, no.
Boy, kita ko, boy. Ay ba?
Puro tae.
Hindi yung kalahati. Pulot, kalahati tae. Oh, pulot yung kabila, oh.
Mga kawakin, no. Ang kabila tayo, kabila pulot.
Yung usok. Ayun na.
Mga kawakin, no, ang dami nalipad, oh.
May layab na sa inyo. Uy, may layab na sa inyo.
Yapya, mga kawakin, naliyab na.
Sunog na.
Ayusin yung video, boy.
Naharangan nga.
Malipit ka dito. Dito ka.
Nasunog na tayo.
Puno na usok.
Sa uso, sunog.
Ito po, mga kawakin, no. Ayan ang mga kawakin, akitan na ni kuya.
Ito, lakas na eh.
Kita?
Sige.
Oh, kitang kita.
Ah, okay, okay.
Tingnan mo kung kita yung buong ano.
Hindi.
Huwag ka matakot. Hindi mga gat yan.
Kapya. Yung mga kawakin, no, musig.
Tira na lang yan, tira.
Yan, kita, buo.
Ako.
Hindi lumagat pero yung galon nagigigil yung isa.
Hindi ko makita ang usok.
Okay na to, maapoy, usok lang kailangan namin eh. Uy!
Oh, mga kawakin, no, ang dami, oh. Tayo, tsaka pulot. Kawakin, baka kita niyo.
Tas oh.
Kung gusto niyo bumili, bumili na kayo.
Uy, oh.
Dali na.
So,
Hindi na maanggat yung master.
Aray.
Huwag na siyang dumapo sa akin. Allergy ako. Allergy ako.
Dili ka. Ayaw lang pulot, kuya.
napapagalaw yung kamay no.
Ha?
Oo.
Ba't yung umuklat yan?
Si master oh, kasama ko. Huh.
Si Super Bingo.
Huh. Uy, oh.
Dito, dito. Tumutunog pa eh.
Ayan, oh, ayan.
Ayun na, pinakailaman na.
Ayan, ayan, si master. Ayan tayo si master.
Huwag mo naman sama yung kahoy.
Sige, basta may ano. Yan oh.
Kung may nakakakilala dito kay Henry.
Mas.
Mekaniko na.
Ay!
Mamumulot pa.
Ako lang yan.
Mekaniko na, namumulot pa.
Sino nagsabi mekaniko kayo, mamumuay yan, no?
Ano ka pa?
Ito pa oh.
Bahay na yan, umok.
Bahay ba yan? Yan dun no.
Wala na.
Wala na. Ayos na.
Bye. Ano itlog?
Nasaan na?
Ito.
Torta, master.
Ano, ikaw mag-ano? Para, ikaw mag-slice ha.
Sige, kunin. Sayang. Ito, ano ba to?
Sige, isama yan. Para oo.
Itlog ba yan?
Kawakin na. Ulit.
Ayos yung video.
Yan, ganyan. Ito oh, ang dami oh.
Oo, sige.
Sama mo na lahat. Isang buwan mo na, master.
Ah.
Mas malaki yung sa mga upward, no?
Malaki yun.
Ha?
Malaki yun. Kaluban.
Ay, kaluban, mainit.
Yung ko dun, sir.
Sa likod mo.
Tara, kita dyan.
Ako'y pala'y malalaglag. Akit, akit.
Sama yung video boy.
Ha?
Sir, nakita dun. Ay, ako pa ba?
Video.
Wala tayong gagawin.
Kita ko.
Hmm. Ang laki mga kawakin. Ako na magda. Mga kawakin, laki oh.
Hindi mo. De, patayin yan doon ah.
Punta kami na kami doon mga kawakin.
Bye-bye.
Ako. Hmm? Pakita mo kuya. Huwag mong papatayin. Mga kawakin oh. Ang laki oh.
Parang sa torta, master. Ano ang itlog? Allergic ka na naman.
Hindi, baka kasi maipit sila.
Diba ako?
Manunusok. Labas.
Mga kawakin.
Patay.
Grabe ka naman.
Pinatay na.
Yung pula to.
Wala nang katas yan.
Mga si kuya.
Wala na. Ito lang yung katas na.
Pakainin mo si Edward yan.
Ito yung ginamit namin mga kawakin pausok para makuha namin pulot.
Para may matay ulit.
Ano yan?
Ayun na.
Yun na.
Ang dami namin lalayo.
Ang mga kawakin. Si Master.
Pakain mo kay Edward yan.
Ay, ito.
Sino hindi nyo ba alam? Hindi lang siya mekaniko. <laughs> Oh, huh.
Dami oh.
Tayo pag soldiers na hindi pa na.
May ang bubuyog.
Pinapagpag lang yan, di ba?
Ah.
Akin lang to mga master. Uwi ko sa bahay.
Okay.
Akin lang to kuya.
Na, panalo na.
Hindi natin walang kahirap-hirap.
Yan, ayun.
<laughs> Ayan, pulot oh. Ay, yung mumok.
Mga kawakin na. Tignan nyo. Kuya, pakita mo to.
Ayan yung nakuha natin.
Pakita.
Dami oh.
Mga kawakin. Shout out dyan sa mga kawakin dyan.
Ayan si Master oh.
Kuya, patayin ko na to.
Yan ang fresh na fresh na pulot.
Umo.
Galing bundok.
Ito na oh. Ito na yun.
Ano yan? Wal.
Sa palengke, 250 yan.
Ang mahal nito.
<laughs>
Dito, libre lang. Kaya lang, sama tumakbo.
Parang nanguha lang ng tinabing pulot dun eh. Ano sila oh. <laughs> Walang kahirap-hirap.